Ano?
Bili tayo ng ano, pagkain.
Pagkain. Bumili ka ng Red Rose. Tig-isa pa tayo.
Oh.
Hindi, yun.
Gugutom na ako eh.
Nagugutom. Kakakain mo lang, gutom ka na naman.
Hindi talaga.
Bueno. Ay, ikaw, tigil-tigilan mo na yung bisyong iyan. Napakahirap na bisyo iyan, yung pagkain.
<laughs>
Oh, sabi ko sa iyo. Mantakin mo. Sa maghapon.
Hmm.
Kakain ka tatlong beses. Sabihin mong 150 na lang ang isang kain. Eh di 450 iyon.
Hmm.
Ang sweldo mo, 350. Di abonado ka pa 100.
Oo.
Oh. Kaya, nako, tigil-tigilan mo yung bisyo pagkain na iyan. Oh, samantala pag ikay nag-Red Rose, magkano lang? 150. Tatlo na yon.
Maghapon na yun. <laughs> Tatlo na.
Oh, tatlong bute na Red Rose. Oh. Mag-isip ka.
Tipid nga ano.
Oo. Kaya tigil-tigilan mo na yan.